Ito nga pala mga idol ay tatlong puno ito. Itong uh, itatanim kong saging. Ito mga idol, oh, maliit pa. So itong ganitong kaliliit, maliit, ah, itong ganitong kaliit mga idol ay matagal pa natin mapapakinabangan to. Ang sabi ng mga ibang magsasaging talaga, yung bihasa magsaging. Pero dahil nagustuhan ko rin ito mga idol, ah, itatanim ko na rin. Kasi ang ganda naman eh, kasi kita nyo naman na talagang ano, talagang mabubuhay na siya kahit ganito kaliit. Kaya sabi ko ay itanim na lang. Tsaka ito mga idol, itong pinagkuhaan ko nito talaga ay talagang napakaganda ng ano, yung bunga, talagang hindi siya tigasin. Tapos malalaki yung buwig niya, yung bunga niya, yung kung tawagin sa amin mga idol, yung ano niya, yung buwig niya, yung talagang bunga na niya, ganun. So talagang maganda. Ito ay mga idol ay mga ano lang, siguro may isang taon makaka-harvest na. Ito nga pala mga idol ay pagka ako yung mag-harvest na ay iba-vlog ko ulit ito. Ito ay nga pala mga idol ay dito ko itatanim sa loob ng garden. Gawa ng may kambing dito si boss para hindi ano makain yung dahon. Kaya makikita niyo dyan sa likod ko ay ano, merong screen, hinarangan ko. Dito ito sa ano, sa taniman ko. I taniman ko ng mga gulay dito sa garden ko, kaya dito ko rin itatanim. <clears throat> So ayan mga idol, huwag na nating ano, patagal-tagalin yung mga istorya-istorya natin ito. At tayo ay magtanim na. Palubog na rin naman ang araw dito mga idol, alas singko na. Kaya gusto lang kasing ipakita ito sa inyo, itong pagtatanim ko. So ayan mga idol, umpisahan na natin to.
Ipakita ko sa inyo mga idol yung ano, yung tinanim ko. Ayan oh. Yan. Tapos yung isa ay na ito. Ito yung isa mga idol. Pakita ko sa inyo. Yan oh. Ganda mga idol oh. Yun. Ganda mga idol oh. Tapos yung isa naman na ito mga idol. Ayun. Ayan mga idol oh. Tagka lang natin ng dahon. Yung mga dahon na ano, na hindi na pwede. Ayan oh. Yun.